Application ng isang babae sa kumpanya nireplyan after 48 years. Normal ang hindi makarinig pagbalik mula sa employers matapos magpasa ng job application. Pero paano kung makatanggap ka ng mensahe mula sa ina-applyan mong dream job makalipas ang mahigit 4 na dekada? Kung paano ito nangyari sa isang babae, tara, alamin natin yan. Isang pambihirang kwento ang karanasan ng 70-year-old na si TZ Hodgson nang mag-apply siya noong 1976 bilang motorcycle stunt rider. At dahil pinasa ang application sa pamamagitan ng isang sulat, may malaking tsansa na hindi ito matanggap at mabasa agad. Lumipas na lang ang maraming taon ay walang natanggap si TZ pabalik mula sa employer. Kung bakit? Yun ay dahil naipit pala sa likod ng drawer sa post office ang kanyang application. Gayunpaman, nagpatuloy ang buhay ni TZ at lumipat sa Africa at naging snake handler at horse whisperer. Bukod dyan, natuto rin siya maging aerobatic pilot at flying instructor. Pero ang pinaka nakakagulat sa lahat ay bumalik kay TZ ang application letter niya kahit pa ilang beses na siyang nagpalipat-lipat ng bahay at lumipad sa iba't ibang bansa. At may note pa na late delivery by Staines Post Office, found behind a drawer, only about 50 years late. Natatandaan pa raw niya na ayaw niyang ipaalam na siya ay isang babae sa takot na hindi makakuha ng interview para sa posisyon na ina-applyan. Anya pa, naging masaya ang buhay niya at kung makakausap man ang kanyang younger self ay papayuhan niya ito na gawin din ang mga bagay na ginawa niya noon. Ikaw, anong masasabi mo sa pambihirang pangyayaring ito?
DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.